Oh, kuya, bakit kami maleta?
Ikaw isa ka pa, malapit ka na rin sa akin.
Bakit?
Nakita mo to? Diba?
Oh.
Oh. Alam mo ah.
No, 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 no.
Tonto yung mga ano, nakapalo. Ayan oh. Sabi ko kasi dito, ayan ah. Sige, huwag ka magdadamit. Papakain ko yung damit mo sa'yo pag uwi mo. Tsaka nag-comment ako isa. Itatapon ko yung damit mo sa labas, walang sisihan. Ayan. Eh, masyado naman akong rude nun kung tatapon ko yung damit niya. Palalayasin ko siya. Eh, total, ayaw niya ng damit, di ba? Hmm.
With maleta pa.
Maleta, teka. Baka may babae sa labas eh. Halika na. Ano bigat?
Saan pupunta kuya?
Tayo ka. Tulungan mo ako.
No, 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 no.
Bakit?
Tulungan mo ako. Sa itong mali. Ipagulong mo. Huwag mong buhatin mabigat.
Lupa ng sarado. Bigat naman ito. Kunin ko yung maleta ko.
Labas ko na. Ayan. Umayos ka.
Ay! Aray, bakit?
Umayos.
Hmm.
Huwag ka nang babalik ha. Magdamit ka na, nakahubad ka pa doon ha.
Yun naman, 2023 pa yun eh. Ah, 2022 pa yun eh. Nung birthday ko pa yun eh.
Eh, may nagpipicture kang ganun.
Last year pa yun, di naman nakaubad yun eh. Inedit lang yun eh.
Tignan mo. Ang daming natuwa oh. Oh, 25,000 likes.
Kuya, anong picture lang yan? Inedit lang naman yan eh.
Paano edit?
Tinanggal lang yung panty ko dyan.
Anong tinanggal yung panty?
Ano mo ba? Kaya tanungin mo pa si Kauli dyan.
Ano nagpo-post-post kang ganyan?
Kuya, last year pa yan. 2022 pa yan.
Mamili ka, papakain ko yung damit mo, itatapon ko sa kalsada o nakamaletang lalayas ka.
Kaya naman to, saan na naman ako pupunta? Parang sa bigat-bigat nito.
Ikaw, sabi ko ano eh, mag-post-post kang ganyan.
Um, puro naman tanga eh. Para naman di mo ako kapatid eh.
Huwag ka kasi magpo-post ng mga ganyan-ganyan.
Bakit di ba natuwa mga kaibigan mo?
Oh, maiwan yung damit mo.
Eh, susutin ko. Paano ako lalabas? Nakapambahay ako.
Eh, sanay ka naman nakahubad.
Ay, sanay.
O di, hubad ka.
Last year pa yun eh.
Anong last yan?
Birthday ko pa yun eh. Birthday shoot ko yun eh.
O, doon tayo sa labas. Pakita mo, maghubad ka rin doon ha. Ipinagyabang mo eh. Halika, labas tayo.
Para naman tanga si kuya. Para naman sirang.
Oh, ilabas tayo. Ilabas ko yung ano. Pag tinanong ka ni mama, sabi mo, ba, bakit ka, bakit ano?
Kuya, bukas pa yung gate ng kapitbahay natin. Huwag naman.
Oh, lumayas ka na.
Ayoko.
Umalis ka na.
Huwag kuya. Kain na namamarin yung kapitbahay natin.
Pag tinanong, pag tinanong ni mama kung bakit ka, pin, ba't ka pinalayas ni kuya, sabi mo kasi mama, nagubad, si, ku- nagubad ako. O yan, umalis ka na.
Ang tagubad din naman nakaubad yun eh.
Sige na, lumayas ka na.
Hmm.
Halika na. Umalis ka na.
Sige.
No, no,
Wala ko dyan.
Ikaw umalis.
Isa.
Bahala ko dyan. Ako papalayasin mo? Saan ako, saan ako matutulog? Kababae kong tao, nakapaa ako. Ikaw na lang lumayas, ikaw lalaki, di ba?
Oy. Buksan mo to. Buksan mo to. Saan? Buksan mo to.
Bahala ko dyan. Ikaw lumayas. Bakit? 2022 pa yun eh. Nagpaalam naman ako sa'yo last year pa yun. Tapos di mo ako pag-ano. Ikaw lang umalis.
Oy, buksan mo. Buksan mo to, isa.
Bahala ka dyan. Bahala ka dyan. Babaero, babaero, babaero.
Oy. Takbo na ito ah. Isa! Isa! Halika dito!